Okay, pakilala kagad natin ang first group. Go!
Tawagin na natin ang first group, the Team Petmalu Girls. Pasok!
Magandang gabi, Philippine Arena!
Okay.
Boom tarat tarat! Boom tarat tarat! Boom tarat tarat! Boom tarat tarat! Panalo, panalo, Petmalu Girls! Puto ka na!
Okay, ito na po ang Petmalu Girls. Sana, Ika, Mane, and Christian. Okay, go, Eric, halika, sumama ka dito. Go! So, ito na ang grupong to. Ano mga dapat gawin?
Okay, ito ang mechanics sa ating games. Meron tayong walong balloon at dapat puputukin nyo ito. Si one, puputukin si two, two, putukin si three, three at putukin si four at tuloy-tuloy tayo hanggang maputok ang walong lobo.
Paalala lang po, bawal natin kurutin o balakangin ang ating mga lobo.
Yes, at dahil po babae at lalaki ang maglalaro today ng ating uh, palaro, kailangan, uh, bibigyan po natin ang ating mga kalalakihan ng karagdagan twenty seconds para naman hindi lugi ang ating mga kababaihan.
Oo. Yun.
Yes.
Kunyari po ay thirty seconds ang inyong oras, dadagdagan natin ng twenty seconds, magiging fifty seconds.
Oo. Kasi mas mabilis ang lalaki.
Correct.
Yes.
Okay, okay.
Pero para magsaya sila, meron kayong fifteen thousand!
Wow!
Agad, bulsa, agad. Galingan nyo, ha? Kailangan manalo kayo dahil ang bibigyan natin pa premyo ito, sorpresa. Lahat sorpresa para sa inyo. Galingan nyo, here we go!
Okay.
Ano pa nyo? Ito na po, pakilala natin, Sang!
Okay, ready na? Dana, Ika, Mane, Christian, Team Petmalu Girls,
Putukan na!
Oh! Oh! Ay, galing! Putok agad! Oy! Putok agad! Oh! Putok agad! Oh! Bueno, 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 bueno! Ay! Bueno! Bueno! Up! Ay! Bueno! Ayan na! Bueno, bueno! Ayan na! Ayan na! Oh! Oh!
Huwag lalagpas sa line.
Oh! Oh! Ayun!
Huwag lalagpas sa line.
Ayan na! Bueno, bueno, ayan na! Hop! Ay, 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 ay! Sabay, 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 sabay! Ayan na!
Wala.
Ayan, bueno. Bigyan mo bigat! Hoy! Bueno! Ayan na!
Bueno!
Hoy! Go!
Wala pa rin.
Bueno!
Ibigat mo! Ibigat mo! Ayan na! Oh!
Ay, wala pa rin.
Grabe itong lobo na. Ibigat mo! Ayan na!
Putok mo na!
Ibagsak mo yung katawan mo! Ibagsak mo! Ibagsak mo yung katawan mo!
Ay, wala pa rin.
Go! Bueno!
Tumalon ka na mataas! Talon!
Wala pa rin.
Isa pa, isa pa!
Walang music, walang music, walang music.
Hop!
Go!
Ito
Tira!
Go!
Kaya mo ba? Kaya mo ba yan? Go! Ayaw!
Wala pa.
Sama! Okay, isang oras ka na dyan!
Go, ate!
Sige, abutan. Oh.
Up here, up here.
Alright, mm, appear.
Appear.
Alam niyo ba ang nangyari? Talo kayo. <laughs> Okay, para mabilis. Anong oras sila? Anong Petmalu Girls? Ang time nila ay?
one minute twenty-eight point five seconds!
Oo, oh, importante talaga yung point five, no? Okay.
Oh, point five seconds.
Next group! Next group!
Okay, tawagin na natin ang group number two. Sila ang Team F-Paul Boys.
Pasok!
Epal Boy, come on! Go!
Oh, tapos.
Ano, ano na?
Okay.
Ano na?
Sige.
Mm.
La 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 la.
La la la. Ano, ano, ano?
Alam nyo, nag-outing na lang sana kayo.
Ano, sige.
One, two, three, go!
One, two, three.
Um,
Thank you so much!
Yeah!
Yeah!
Oh, dali, dali, dali. May problema. Sandali. One, two, three. One, two, three, go!
La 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 la.
Ah, ano, ano. Okay, ito. Maupo na kayo. Tama na yan. Okay, talo tayo para mabilis.
Okay.
Okay, okay, pwede na. Oh.
Okay, group number two, ang time to beat nyo ay...
one minute, twenty-eight point five seconds.
Oh, paintindi nyo, twenty, twenty seconds ha. Plus twenty seconds sila. Ready?
Ano maganda rito? Aba, Happy New Year! fifteen thousand!
Wow! Panalo ka! Wala pa,
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Hoy!
Excited.
Kumalma ka, kuya.
Lobo!
Wait.
Na-excite ka eh. Oh, game. Hindi ka pa naglalaro? Meron ka na Grabe sa
fifteen thousand agad. Di na masama.
Oh, tago mo, bulsa mo, Brad. Oh, tara, may cheer ba kayo? May cheer? Okay, ikaw muna. Cheer.
La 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 la.
Okay, okay, okay. Ikaw, ikaw.
La la la.
Okay, ikaw. No, punta mo, Eric. Punta mo. Meron na, na. Si Eric, si Eric, si Eric.
Oh, yeah, cheer, cheer.
La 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 oh.
Oh, la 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 la. Lalaro ko na eh. Ha?
Okay, ready?
Eto na, sina Iboy, Yil, Ned, Marlon, Team F Boys, Putukan na!
Oh!
Oh! Oy, yun ang talon! Yun ang talon! Oh, ha?
Wala, wala.
Oh, oh, yan ang balon! Oh, yeah, boy! Eh, boy! Ito mo, ha? Eh, eh, boy! <laughs> Lupit nun! Eh, boy! Ito, mas mataas! Mataas yan! Eh,
Oh.
Seven! Last one!
Eh, eh, boy! Taas ng buwelo! Ah!
Ay, kuya.
Ah! Ayun!
Up here, up here, up here!
Okay, dahil mabilis kayo, plus fifty.
Okay, time to beat
Ng Team F P A L Boys ay...
Time to beat is one minute and twenty-eight seconds point five. And ito ang inyong oras. Tingnan natin. Plus twenty seconds. Oh!
Oh! Dali, dali, plus twenty. Ah, sila, pasok pa rin kayo!
fifty seconds.
Okay, salamat sa inyo. Happy New Year, meron kayo tigit-tigit sa jacket. Next, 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 go!
Okay, tawagin natin ang group number three, ang Team Piccolo Girls. Pasok!
Piccolo Girls!
One, two, three, go! Hep, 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 hooray! Hep, hep, hooray, hooray! Kendeng, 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 kendeng na matunaw ang taba.
Sandali, sandali. Pagkatasal ko kayo, ha? <laughs> Ano yung sasabihin nyo?
Hello?
Okay, isa pa, isa pa! One, two, three, go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray, hooray! Kendeng, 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 kendeng na matunaw ang taba.
Ha? Ha? Okay. Ano? Oh, isa pa, isa pa, isa pa, para makuha. Go!
One, two, three, go! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray, hooray! Kendeng, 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 Matunaw taba.
Giling-giling. Ang rinig ko ito.
Ano, ano ba? Kendeng, kendeng, giling-giling. Naguguluhan kami. Kanta ko yan eh. Ano ma? Ang kanta nyo? Kendeng, kendeng, giling-giling.
Kinding, kinding.
Anong kinding, kinding? Kinding, kinding pala. Kinding, kinding. Okay, at least alam natin, kinding, kinding. One, two, three, go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray, hooray! Eh, kending, kending! Eh, kending, kending! Eh, kending, kending na matunaw ang taba.
Ano, ano?
<laughs> Isa ulitin nyo. Para ma, ano may mas twenty thousand pag makita cheer. One, two, three, go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray, hooray! Eh, kending, kending! Eh, kending, kending!
Yung nasa dulo, tingnan mo yung sa dulo. Yung sa dulo.
Energy.
Okay. Isa-isa. Ikaw muna. Go.
Kinding, kinding. Eh, kinding, kinding ang matunaw ang taba.
Okay, ha? May trangkaso ka, eh, ha? <laughs> Ulit. Go!
Kendeng, kendeng! Kendeng, kendeng! Kendeng, kendeng nang matunaw ang taba.
Oh. Parang, ang ganda, parang hasa, hasa. Ay, ikaw naman, Joy. Ikaw naman, Joy. Tira! Okay.
Giling, giling.
Ano ba? Kending, kending, giling, giling.
Eh, kendeng, kendeng! Eh, kendeng, kendeng! Eh, kendeng, kendeng nang matunaw ang taba.
Alright. Next, Len!
Eh, kendeng, kendeng! Eh, kendeng, kendeng! Eh, kendeng,
Ibang steppings to ah.
Okay na! Let's play! Go!
Go!
Happy New Year sa inyo! Sila po ang grupo. Ang grupo po, ang ang grupo na. Sila po ang Piccolo Girls. Len, Joy, Olive, Rena, meron kayong fifteen thousand!
Wow!
Oh, Happy New Year! Yan, para sa inyo!
fifteen mil agad.
Ang time to beat nila ay?
fifty seconds point seven.
That's right. Kinding. Okay, go. Go, one, two, three, go.
Ikending, kending, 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 kending.
Kasali kami.
Ready na kayo. Galingan nyo, ha? Ito na.
Okay.
Pakilala natin sila.
Eto na sila, Len, Joy, Olive, Rena, Team Piccolo Girls, Putukan na!
Joy, Olive, Rena, Team Piccolo Girls, Putukan na!
And four!
Oh! Ay, wala, wala.
Go!
Four!
Four!
One!
Go, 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 go!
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 Four!
Buelo!
Inulit ko.
Nako po. Kinding, kinding.
Lakas energy!
Paalala lang.
Okay.
Oh!
Lakas!
Hey!
Buelo, buelo, buelo!
Ay, nako naman.
Taas mo yung talon mo! Taas mo yung talon mo! Ayan na!
Go!
Four!
Ayan na!
Ay, nako, wala.
Up, up.
Wala pa rin, friend.
Okay, kanta tayo. Oh, two, three, go.
Kinding, kinding!
Kinding, kinding.
Kinding, kinding!
Igiling, giling, igiling mo hanggang tulong at taba.
Kinding, kinding, kinding. Hindi, kaya mo. Yo.
Ikending, kending, kending, kending.
Giling, giling.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ang hinghing!
Ang haba pa ng buelo nun!
Okay, one, two, three, go.
Okay, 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 okay.
Saba, saba, kaya mo yan.
Igiling, giling.
Ang taba-taba mo eh. Go.
No, no, friend.
Buelo, ate, buelo.
Putok na na yan.
Taasan mo, buelo, buelo, buelo.
Ay!
Dali, ikaw naman, balik, palit kayo, palit kayo. Okay.
Diyos.
Okay, tira.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na.
Hoy, dito.
Dito, dito.
Ate, kaya mo yan. Galingan mo.
Go!
Buelo.
One,
Sila, one.
Ready?
two, three, go!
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 Up, up, up.
Ah, ay, no, wala pa rin.
Okay, okay, okay. Kaya mo yan,
Go, ate,
Buelo, buelo.
ikaw.
ate, dito ulit.
Oh, ikaw, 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 ikaw. One, two, three, kaya, kaya mo yan.
Taasan mo, taasan mo!
Ayun. O, tara, ikaw naman, ikaw naman.
Wala pa rin.
Hindi, tulong-tulong na kayo. Sige, palitan mo.
Kaya niya yan, girls.
Buelo, buelo, buelo.
O, tara, ikaw naman, ikaw naman. Dalawa na kayo.
Go, go, go!
Dalawa na kayo, dalawa na kayo.
Ang galing, ang galing.
Halika, sumama ka na rito, sumama ka na. Halika, sumama, tulong-tulong na kayo.
Go, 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 go!
Bilis!
Go, go!
Pagtulungan niyo na yan!
Ay, ako nabibwisit na ako eh. Sige, kunin mo, kunin mo.
Tulungan na natin siya, friends.
Ito, ikaw, ikaw, ikaw naman, ikaw naman.
Oh, ayan na, ikaw na. Oh, ikaw naman.
<laughs> Ay, sorry. Tata sorry, tatalong ka pala. Hindi ko alam tatalong kayo. Ikaw pala, okay. Go, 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 dali. Ano, napitpit na, napitpit na.
Oh, sige na.
Go!
O, dali, go. Oh, dala, dalawa. Go. Ayan!
Go, go, go.
Two!
Okay, okay.
Again, again.
Ah, ano? Ano yung problema?
Ano na?
Oh, ano na?
Ano na?
<laughs>
Hindi pa tapos.
Oy, meron pa, hindi pa yata tapos.
Meron pa!
Halika.
Dali! Oo, oo, oo. Okay, again, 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 again.
Oh, ayan, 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 ayan.
Sama, sama. Okay, one, two, three. Okay, go.
Ikinding-kinding, ikinding-kinding, ikinding-kinding ng matulog ang
Ikending, kending, ikending, kending, at tula
Hop!
taba.
ang taba.
Oh!
Okay na, doon na kayo, doon na kayo. Okay na.
<laughs>
Uli na, uli na, uli na. Last na, last na. Masaya lang, masaya lang.
Yes, at
twenty eighteen, happy lang. Next.
Next group.
Tawagin na natin ang ating last group for tonight, the Team Astig Pasok!
pass!
Go.
Ba?
Go!
One, two, three, go! Baby shark, baby shark, baby shark,
Tururut, baby shark.
Mommy
Na, na, na. Hindi kayo madinig. Lapit kayo sa mic. Lapit ha. Ulitin nyo ha. Okay? Alright. One, two, three, go!
Ma.
Mami, mi, mo, mo.
One, two, three, go!
Tira!
Baby shark, tururut, baby shark, tururut, baby shark, tururut, baby shark. Mommy shark, tururut, mommy shark, tururut, mommy shark, tururut, mommy shark. Daddy shark, tururut, daddy shark, tururut, daddy shark, tururut, daddy shark. Kami ang Team Astig!
Pak, pak,
Ganon, ganon.
Ano, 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 ano po yun?
Pak, pak. Anong pak, pak, pak?
<laughs> Okay.
Go, go!
Time to beat. Time to beat. Still, fifty seconds point seven.
Yes. At di lang yan.
Asan yung una naglaro? Yung una naglaro? Hindi, yung kanina. Yung una.
Yung Team Petmalu Girls.
Asan sila? Dito kayo. Sama-sama kayo dito. Dito kayo sa gitna. Sama-sama tayo. Yan, sama-sama para masaya. Asan yung una naglaro? Ayan, ayan. Para sama-sama kayo. Pakitawag lang sila. Dito kayo, dito kayo. Ayan, sama-sama kayo. Alright, galingan nyo. Baka kayo makakuha ng jackpot. Jackpot natin, matindi. That's why, pakilala natin sila. Last group.
Eto na sila Dodoy,
Dodoy, Edmar, Mark, Alex, Team Astig, Putukan Na!
Oh! Aba, sa pulagan. Hop! Yeah! Kaunay pa! Kaunay pa! Yeah!
Bueno!
Taasan mo! Taasan mo!
Ay, wala pa.
Yung tumbong! Yung pinakatumbong! Yan! Yan! Taasan mo!
Wala pa rin.
Bueno, bueno! Mataas, mataas!
Kuya! Kuya, bilis!
Bueno, bueno! Taasan mo! Ayun!
Takbo, bilis!
Oh!
Three!
Okay, time to beat. fifty seconds.
Four!
Point seven. Galingan nyo. Hop!
Oh, wala, wala.
Hop!
Five! fifty point seven seconds ang time to beat.
Oh, wala.
Go!
Ayun! Ito pa!
Last one!
Seven, last one, last one!
Up here, up here.
Oh! Aba, may pag-asang matalo ang fifty point seven, ha? Tingnan natin.
Yes.
Yes.
Medyo mabilis din ito.
Hindi, pero bago, sama-sama kayo dito. Dito sa harap sila, sa harap. Sama-sama sila lahat, yung grupo.
Ayan. Dito po tayo.
Okay, pinapaalala namin sa inyo, time to beat, fifty seconds point seven. Tingnan natin yung huling naglaro. Ano pangalan ng grupo huling naglaro?
Ang
Team Astig Girls.
Okay. At ang uh, merong record na fifty point seven, anong grupo yan?
The Team F P A L Boys.
Tatalunin nyo lang ang kanilang record. Pag tinalo nyo, kayo na ang champion, kayo na ang winner. Pero pag hindi, sila ang tatanghaling kampiyon. Ready? Ang huling grupong naglaro.
Ay.
Time! Oh!
One seven point one.
One minute! And
Hindi, hindi, hindi. Hindi, halika kayo, halika kayo apat. Ang importante, masaya kayo. Ang importante, hindi manalo kayo. Sandali, ano ba? Akapal na, akapal. Akapal tayo na, akapal, ano ba? Walang talo dahil lahat kayo plus fifteen thousand!
Wow!
fifteen thousand! Yan!
Wow! Ay, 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 ay!
Okay, fifteen thousand! fifteen thousand! fifteen thousand!
Swerte naman ito, nadoble pa yung panalo ninyo. Ang galing naman!
Kaway, kaway! Kaway!
Walang uuwing talo!
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!